Ito yung dahilan kaya tayo po ay patuloy na nag-i-exist bilang mga iglesia ng ating dakilang Panginoong Kristo. Patuloy na nangangaral ng pag-ibig ni Kristo, pagsisisi sa lahat ng tao. Dahil marami ang taong nasisira ang buhay, marami ang taong naliligaw ng landas, hindi alam ang kanilang mga ginagawa. Galit tayo sa espiritu sa likod ng mga taong ito, pero hindi natin magawang magalit sa mga taong ito, kundi tayo ay nakakaramdam ng matinding awa para sa kanila. Ganun pa man, ito ay palaala sa bawat isa sa atin. Hanggat hindi pa bumabalik ang Panginoong Hesukristo ay meron pang pagkakataon na mabago ang takbo ng ating mga buhay. Dahil hindi ito ang unang pagkakataon na merong nagbigay sa atin ng palaala. Dahil maging sa unang panahon ay gusto nang lipulin ng Panginoon ang sangkatauhan dahil sa sobrang kasamaan nito. Pero salamat dahil merong isang taong nanatiling matuwid sa paningin ng Panginoon. Kaya nakasumpong ito ng biyaya sa paningin ng Diyos. Nag-utos ang Diyos na gumawa na lang ng arka, gumawa ng daong. Kaya sa haba ng paggawa ng daong, kasabay noon ay patuloy nangangaral si Noah na merong darating na paghuhukom ang Diyos. Kaya napakaganda na sa panahon ni Noah, kahit gaano pa kabigat ang iyong kasalanan, ang kinakailangan mo lang gawin ay sumampa para ikaw ay maligtas. Napakadaling pakinggan, pero ito'y mahirap gampanan dahil ito'y nangangailangan ng pananampalataya. Kaya sa ating pong panahon ngayon, wala pong makapagsasabi kung kailan o anong panahon babalik ang ating dakilang Panginoon. Pero ang sabi ng Panginoon ay babalik siya gaya ng panahon ni Noah. Bago dumating ang dakilang pagbaha ay ang mga tao ay abala sa pag-iinuman, abala sa pagkakainan, pag-aasawahan. Kaya hindi nila namalayan na dumating ang paghukom ng ating dakilang Panginoon. Kaya sila ay nalipol at sila ay namatay, sila ay napahamak. Kaya ganun din ang mga tao sa atin pong kapanahunan ngayon. Ang mga tao ay abala sa pagpapayaman, abala sa kalayawan, abala sa kasiyahan ng buhay. Hindi naniniwala o walang pakialam na merong paghukom na darating. Kaya doon sa mga taong wala pang Kristo sa kanilang mga buhay, patuloy na gumagawa ng kasamaan. Ito ay napakagandang panawagan. Hindi po namin kayo hinuhusgahan. Bagkus kayo po ay binibigyan namin ng babala na ito po ay magandang panahon para tayo ay makapanumbalik sa ating dakilang Panginoon. Ito ang pinakamagandang panahon na huwag ho tayong matakot pumasok sa simbahan. Maghanap ng simbahan. Simbahan na hindi susuportahan yung ating mga maling gawa at paniniwala, kundi yung simbahan na magtuturo sa atin sa katotohanan, maghahatid sa atin sa daan ng kaligtasan. Kaya tigilan na po natin yung baluktot na pangangatwiran na pag pumasok tayo sa simbahan ay masusunog ang ating mga pakpak, mababawasan ang ating mga sungay. Tigilan na po natin ang ganong mga pangangatwiran at maling paniniwala. Ito ang panahon, huwag Tayong matakot pumasok sa simbahan. Huwag tayong mahiya sa mga tao sa loob ng simbahan. Dahil sabihin ko sa iyo, kung naamoy lang ang kasalanan, mabaho ang simbahan. Dahil sa panahon ni Noah, imbis tao ang gustong iligtas ng Diyos, tinanggihan ng tao ang Diyos. Kaya ang ipinalit ay ang mga hayop kasama ng pamilya ni Noah sa loob ng arka na meron lamang isang bintana, mga hayop na sabihin na nating mabaho sa loob ng arka. Gayon din po sa simbahan. Ibig sabihin ba nun, mga hipokrito, ang mga tao na sa loob ng simbahan? Hindi ho. Ito yung mga tao na kahit merong pagsubok sa buhay, merong mga suliranin sa buhay, ay nagpapatuloy, nagsusumikap sa kaligtasan. Kaya habang nagsusumikap ang bawat isa, ito na rin ang panawagan para sa mga taong wala pa ang Kristo. Pumasok sa simbahan, maghanap ng simbahan, huwag matakot sa simbahan. At doon naman sa taong tumalikod, minsan nang nakaranas ng mga makalangit na pagpapala, minsan nang nakaranas ng kaginhawaan sa paglilingkod sa ating dakilang Panginoon. Sa anumang kadahilanan, ito ay tumalikod o kung tawagin natin ay mga backslider. Sabihin ko sa iyo, ito na rin ang magandang panahon para makapanumbalik tayo sa ating dakilang Panginoon. Dahil naniniwala ako na bago dumating ang dakilang pagbaha ay meron munang pitong araw na palugit. Ito ay umaambon dahil hindi naman sila naniniwala doon sa pag-ulan dahil noon ay hindi naman umuulan. Kaya nagbigay ng pag-aambon pero tumigas ang kanilang mga puso. Sa atin din pong kapanahunan ngayon ay umaambon ng mga palatandaan na babalik na ang ating dakilang Panginoon. Nariyan ang tanda ng alingawngaw ng digmaan, sakit, bansa laban sa bansa, lindol sa bawat dako. Ito yung mga ambon ng palatandaan na babalik ang ating dakilang Panginoon. Kaya huwag tayo manug- matakot na manumbalik sa simbahan. Sabihin ko ulit sa ating lahat, kung naaamoy lang ang kasalanan, mabaho ang simbahan. Dahil ang sabi ng Panginoon, hindi nangangailangan ng manggagamot ang walang sakit, kundi ang merong sakit. Kaya naparito ang Panginoon, hindi para tawagin ang mga matuwid, kundi ang mga bawat makasalanan upang sila'y magsisi. Kaya ang simbahan, gaya ng arka, nariyan yan, hindi para tayo ay aliwin, hindi para tayo ay gawin ang gusto lang natin gawin, kundi ang simbahan gaya ng arka, ito ay magsisilbing proteksyon natin sa darating na paghuhukom. Kaya may Kristo ka man o ikaw ay tumalikod na sa ating dakilang Panginoon, inaanyayahan kita. Kung ito ay iyong mapapanood, ito ang tamang pagkakataon. Manumbalik sa Panginoon, magsisi sa Panginoon, dahil si Jesus lamang ay ang atin pong daan, arka ng ating kaligtasan ngayon.